Hello guys, samahan natin sa kuya na mag-unbox ng drone. Ito pala yung DJI Mini 3. Tignan niyo naman, bag pa lang napakaangas na, premium na premium ang datingan. Binubuksan na ni kuya yung bag para mailabas yung mga laman loob, hihihi. Ito na yung drone, at ito namang susunod ay yung controller niya. Meron na din siyang tatlong battery. Binubuksan na ni kuya yung controller para ma-testing kung gumagana o hindi. Ito na nga't ina-activate na ni kuya yung drone, pinapaikot-ikot ni kuya, gaya ng pagpapaikot niya sa'yo. Pagkatapos ay activate ni kuya, ay tetesting na niya kung lilipad na or mahuhulog sa'yo, hihihihi. At lumipad na nga at iiwan na tayo, hihihi, de joke lang. Diba guys, napakaangas ng drone? Sinubukan na rin paliparin ni kuya papalayo sa amin. Marami din silang ibinebentang drone dito, mga iba't ibang modelo ng DJI drone. Kung gusto na iyong makita, bumisita lang kayo dito sa SM City San Fernando, La Union. At dito na rin natin tatapusin ang ating video. Maraming salamat.